For today's video mga mare, makakakain na tayo ng maaga dahil natulog na ang ating alaga ng maaga. O ayan, nakadapa pa ang ating alaga for today's video. At tara na tayo sa tutungo na sa ating kusina. Ay nako, mahirap talaga mag-alaga ng bata. Paminsan-minsan talaga ay map- mapupuno ka sa kanyang kakulitan. Bakit? Minsan talaga ang tita niya ay nagiging dragon kapag talaga sobra na talaga ang kakulitan niya. Hindi mo rin naman talaga siya mapapalo kasi syempre maliit pa, hindi mo naman alam kung anong gusto niyang gawin. Kaya minsan talaga napapasigaw talaga ako sa kanya. At na yan, nakakaintindi rin naman siya na pag nagsigaw na ang kanyang titang dragon, ayan na, nananahimik na siya. At ayan na nga mga guys, ang ating naluto na. O, diba? Lulutuin pa lang at nakapagayat na nga pala ako ng sibuyas, bawang at syempre nakadampot na naman tayo ng century tuna sa ating kapitbahay. Ayan, niluto na nga natin ng mabilis ang luto. Dahil ito lang naman talaga ang mabilis ang luto dahil talagang gutom na gutom na talaga ang tita na dragon. At ayan na nga, magsisisig na tayo ng century tuna with calamansi. O, ito na nga pala ang kanyang ginisa-gisa ng sibuyas, bawang at syempre ang kanyang century tuna. O, diba? Napakasarap yan. Kung para sa akin, napakasarap. Ewan ko na sa mga viewers ko dyan. O, diba? Century tuna with sisig. O, diba? Napakasarap na yan, guys. Simple-simple lang pero rock. O, diba? Kaya kayo, simplihan nyo na ang pagluluto ng ganyan.
Wow!
Maraming salamat sa panonood, guys. I love you. Mwah.